Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. And so for today's video kaibigan, no, ipapakita ko lang po sa inyo ang another improvement sa ating tindahan, no, sa ating sari-sari store. Ayan, so marami po kasi akong nabasa sa mga comment, no, from our kababayan, kaibigan, no, mga kapatid natin sa Y T World. Uh, may ilan po sa kanila nagsabi na masaya po sila dahil malakas po yung ating negosyong tindahan at nagsabi po sila, nagsuggest po sila na dapat daw ay mag-rearrange ako or mag-renovate sa ating tindahan para lalo daw dadami yung aking mga customers. Of course naman kaibigan, no? Uh, pag well-arranged yung ating mga paninda ay talagang gaganahan si customer na bumili. Sa twenty-three years ko po na pagtitinda, lagpas na po to uh, twenty years yung ating tindahan. So kung hindi ako nagkakamali, siguro mga not more than five times lang ako nag-renovate, no? <laughs> So ngayon, pag mag-renovate si Ate J B, siguro pang-anim na, no? Sa twenty-three years natin na pagtitinda. Ayan. So gagawin natin ang suggestions ng ating mga kapatid sa Y T World, mga kaibigan, no? Alam niyo po mga kaibigan, pag gusto po natin ma-improve, pag gusto natin lumago yung ating negosyo, pag gusto po natin uh, umasinso tayo, no? Kailangan makinig po tayo sa mga tips, tips. <laughs> Kailangan makinig po tayo sa mga tips and advices, no? Uh, from ibang people, from uh, sa galing sa ibang tao, dahil makakatulong po ito sa atin, no? Embrace the pagbabago. So, ang kaibigan, umpisa na natin, no? Ayan, gawin natin yung sinasabi ng ating mga kaibigan sa Y T World na dapat daw i-renovate ang ating tindahan. Tara, samahan niyo si Ate J B. Ayan, mga kaibigan, marami na kasing mga viewers natin, mga kapatid natin sa Y T World ang nag-comment, no, na kailangan talagang mag-renovate si Ate J B ng tindahan. <laughs> Ay, maraming comments ako nabasa kaibigan na mas, ano daw, hindi well arranged yung aking mga paninda. Eh, totoo naman. <laughs> Ayun, tinatamad talaga ako mag-arrange kaibigan, no? And naisip ko na tama naman yung ating mga kaibigan sa Y T World. Mas maganda talaga na magpintura tayo, maglinis, mag-arrange, magpintura. Kaya sinabihan ko si Francis, yung aking asawa, na uh, maglinis kami. Hello Francis, kaway-kaway! Francis! <laughs> Sabi niya, paano siya magkaway-kaway, dear friends? Ang ano daw, ah, uh, hugaw. Ano ba ito, hugaw? Ang dumi. <laughs> Ang hirap pag Tagalog, kaibigan, no? Bisaya po kasi ang inyong lingkod si Ate J B, no? From Cebu. Mayong buntag sa tanan. Magandang umaga sa lahat. Good morning, everyone. Ayan. So, napakakalat, dear friends. Ito po yung aming PesoNet Cafe. Ayan. So, plan ko po na uh, mag-renovate. Siguro lalagyan ko ng isang uh, Kwarto, no? Kwarto bedroom doon. Pero hindi pa ako sure. Pero ang sure talaga ay medyo lakihan ko po yung aking tindahan. So dito po, hanggang dito na. So hanggang dito. Ito lang kasi yung aking tindahan. Hinati ko po kasi noon talaga tindahan ko ito lahat. Pero ang napag-isip ko kasi na magtayo ng isang negosyo which is PesoNet Cafe. Galing sa savings natin. Nag-ipon kasi tayo kaibigan.
Kan apa ni apel sam ni.
Galing sa... Taan pa ko na. Ayun lang sana. Ah, nag-ipon kasi ako noon kaibigan galing sa kita natin sa sari-sari store at nakapagpatayo tayo ng PesoNet Cafe. Kaya hinati ko yung aking tindahan. Ayan. Pero naisipan ko na masyado nang masikip. Kaya ah, mag-extend tayo dito. Oy, meron tayong customer. Ayan, ang sa'yo mo dong? Ayan, shout out. <laughs> Habang tayo ay nagvi-video, meron tayong customer. Boom. Shout out. <laughs> Hello, dong. Ayan, so okay natin. Okay, nira dong?
Lima, lima te.
Ah, lima. So, bibigyan na muna natin siya, kaibigan, ha? Ayan, mga kaibigan, binilhan tayo natin mahal na suki ng limang Winston. Thank you so much, God. At meron pa tayong another client. Xerox. Tama na, day.
Zero.
Unsa may bond paper or wako short bond paper?
Pa-xerox na tayo. Oh, bisag unsa na.
Ah, bisag unsa man, sakto, bisag unsa. Shout out sa kanila mga dear students, ayan. So aside from our uh, small sari-sari store, meron rin po tayong Xerox uh, copy, photocopy. Ayan, nagpe-print rin po tayo. So busy ang ating tindahan. And happy po ako, no? Thank you so much, God. Kahit na busy, kahit na medyo marami tayong work, eh masaya pa rin. Hindi po tayo napupuyat, hindi tayo napapagod. Ayan, so si Mister ay naglilinis kasi mag-renovate at ako naman ay nakatoka sa tindahan.
Lima ka copy ana.
Oy, five copies. Ayan, unsa pala yun, day?
Nine kani usa usa ka copy.
Kakiniray, lima.
Ah.
Ayan, so marami silang pinapaseros kaibigan, ha? Unahin na muna natin ito, baka mawalan tayo ng clients. Yan mga kaibigan, natapos na ni Ate J B yung ating ginagawa. Nakapag-xerox uh, na po tayo. Tatlo, ano po, lima po ang tag, ano, three pesos each. And then, lima rin po ang tag four pesos each. So, suma total, ang mababayaran po ng ating client, ang suki pala, suki ba sa mga T C C? Suki ko yan, ay thirty-five pesos. Ang original ani, nas babaw din ha? thirty-five pesos na tumataginting. Thank you so much. Sunod ko na dahil. So may sukli po sila. Ayan, yung ating bin, yung ating pong pera sa printer ay eh, nakabukod po yan ha. So suklian na muna natin sila. So masaya ko kaibigan, hindi talaga ako napapagod, no? Kahit marami akong gawain bilang isang sari-sari store owner, happy pa rin. Wala sa vocabulary ni Ate J B ang puyat, ang pagod.
Basta gusto natin umasinso sa buhay. Thank you so much. Salamat. So back, <laughs> back to our main topic kaibigan. No? Nag-renovate po kami. Nagre-renovate po kami ng aming tindahan. Ayan, nabisi lang uh, saglit si Ate J B kasi po marami tayong mga customers. Thank you so much, God. Blessings po ya kaibigan. No? Kaya pag ikaw po ay maraming customers, yung iba sa atin, ah, nakakapagod. Wag, wag mo sabihin yan kaibigan. Dapat magpasalamat tayo na tayo ay napapagod <laughs> dahil maraming gawain. Ayan, ang hirap pag hindi ka maka, ano, you cannot work. So mga kaibigan, hindi pa tapos si Francis at meron na naman tayong customer. Kailan ka tayo matatapos? <laughs> Saan mo dong? Ah, may bibili ng sigarilyo, bata. Ayan. Pila?
Usa.
Bibili po siya ng sigarilyo. Ayan mga kaibigan, back to our main topic, yung pag-renovate ng ating tindahan. <laughs> Ang daming customers ni Ate J B, no? May nag nagpa-Xerox, bumili ng load, nagpa-cash in, no, GCash kaibigan, malakas. Merong bumili ng uh, sigarilyo, marami talaga. Ngayon, back to our main topic. <laughs> Habang wala pang customers. Ayan. So, si Francis ay hindi pa siya tapos. Plan ko kasi kaibigan na hanggang dito, hanggang dyan po. I, ano nito, i-atras pa sa Bisaya, ano? <laughs> Para maging malaki ulit yung ating tindahan. So, yung mga C P U pala tsaka monitor, ipapakita ko sa inyo, dear friends, nasa labas. Yan. Nasa labas po, nilagay ni Francis sa harap ng ating tindahan. Ah, kung sino mang may gusto nito. Kining electric fan ko, wala na ni Koy? Sure? Ang palaba di ay. Sabi ko sa kanya kaibigan, bakit bakit ito kasali? <laughs> La, boy, di na ba nabutang ay na apel, boy, di nabutangan og bird cage. Ayan mga kaibigan, no, sabi ko sa kanya, ito hindi isali. Gawin ko itong bird cage kaibigan. Ayan. So ito lahat yung basura natin, no? Yung mga monitors natin marami. So meron tayong anim na monitors kaibigan kasi nga meron tayong Pesonet Cafe. Hindi na po magagamit ang mga monitors na yan. Meron tayong mga C P Us, ayan, kaibigan. Wala na yung laman. Sira na po yan. Mga sira na electric fan. O, tingnan nyo, di ba? <laughs> Ayan, so linis-linis tayo mga kaibigan, no? Para makapag-renovate talaga tayo. Ito, gawin ko itong cage ng ibon. Nakita ko sa Google kaibigan, no? Nag-D I Y. Kulungan ng ibon. Mahilig kasi ako sa pet. Meron ako yan dito kaibigan natutulog, yung aking hamster. Meron din si Ate G B ng isda. Mahilig tayo sa mga pets kaibigan. Tingnan nyo, no? Meron din po akong hamsters. Kaya, yun, yung sirang electric fan ay hindi ko yun itapon. Gawin kong cage.
O, tingnan nyo, no? Hello, baby boy! Hello, Coco, <laughs> baby boy! Ay, nagising na si Coco. Ngayon, balik tayo <laughs> ulit sa labas, dear friends. Titingnan natin yung ginagawa ni Frances na paglilinis, pagbabaklas. Kasi nga, nag-renovate tayo ng ating tindahan. Mag-renovate tayo. Oh. Ay, another, another customer. So, sa kodong ha? Yan, meron tayong customer, kaibigan. Bibili ng sigarilyo. Tayo, tayo sa dong. Sabi ko sa kanya, ay, ay, ayaw mo dira kay mga saman mo. Hello, G-Lord. Ayaw sa mo dira ha, kanang limpyo pa mi ha. Maglalaro sila ng computer, kaibigan. Sabi ko mamaya na, ayaw sa mo dira kay abog ha. Kato sa mukha, manglimpyo sa mi inday. Sabi ko sa kanila, ah, wag mo na maglaro ng computer kasi naglilinis pa po tayo. Ayan, so habang tayo ay nag-renovate, meron na namang another customer. Sa mo dong?
Kuan sigarilyo?
Unsa nga sigarilyo?
Kanang Marlboro.
Marlboro Red. Ayan mga kaibigan, itigil naman na natin yung ating pag-renovate. Medyo gum-, ah, malapit ng gumabi, no? Dark na po. Malapit ng dumilim sa labas. So, meron pang <laughs> pahabol, may bibili ng beer. Beer? Ayan, si Aldrin. Ayan. Ayaw niya ng Red Horse. Beer lang. So, hindi pa tayo tapos sa pag-renovate mga kaibigan. Tingnan nyo, no? Yung aming mga refrigerators nandyan na. Noon, andun po yung nakalagay, no? So, bibigyan naman na natin ng beer yung ating suki, no? Na si Aldrin. Bibili siya ng beer, mga kaibigan. Ang usa, di kay tantong bugnaw dong, ha? Oh, di pa nimo kaon? Sabi niya, babalik ka na. <laughs> Balik muna natin, kaibigan. May, may pupuntahan pa po siya sa may kalsada, no? Sabi niya, mamaya ko na lang kukunin, Ate J B. Babayaran ko na lang muna.
Ato na.
Ano man eh? Oo. Balik ko na nimo. Yan, binayaran niya, kaibigan, yung dalawang bote ng beer. Babalikan lang daw niya kasi may pupuntahan pa siya sa ibang tindahan. Ayan. Thank you so much. <laughs> So, kaibigan, itigil naman na natin yung ating pag-renovate, ha? Kasi malapit nang dumilim. Malapit nang mag alas sais or alas sais na ba ng gabi. Tingnan nyo. O, di ba? Madilim na sa labas, kaibigan, at mamaya lang magsidatingan na yung ating mga customers para bumili ng kanilang panghapunan. Alas sais na pala, dear friends. Ayan. Dito na muna, ha. Itutuloy natin yung ating pag-renovate the next day, dear friends. Again, thank you so much, kaibigan, sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Asin sa po tayong lahat. Thank you so much. Okay? God bless!